Arestado ang isang babaeng nag-iwan ng sanggol sa isang gasolinahan sa Quezon City. Arestado rin ang magulang ng babae na kasama pala niya nang iwan ang sanggol. Nasa frontline na balitang yan si Hannibal Talete.
Sanib puwersa ang DSWD at mga tauhan ng barangay sa pagsalakay sa bahay na yan sa Antipolo, Rizal. Pagpasok sa loob, dinatnan nila ang target nilang babae. Pero bukod sa target, dinampot din ang mga magulang niya. Sila raw kasi ang nag-iwan sa isang sanggol na natagpuan sa isang gasolinahan sa Quezon City.
Naaresto po natin sila sa mismong kanilang bahay, particularly sa Antipolo, Rizal. Kusa naman silang sumama sa atin. Pero tumanggi naman po silang magbigay po ng kanilang pahayag. Bali, meron naman po tayong mga ebidensya na magdidiin sa kanila. Kasi po mismong pulis po natin ang mismong nakasaksi at naka-witness doon sa insidente.
February 9, nang matagpuan ang sanggol. May busal pa ng tisyo ang bibig ng sanggol nang matagpuan ito ng mga pulis. Pero sa tulong ng CCTV, natunton sila. Nakunan din kasi ang plaka ng sasakyan na ginamit. Ayaw pa rin magbigay ng pahayag ng pamilya kaugnay sa nangyari. Bukod sa mga naaresto, inaalam na rin kung sino ang nagsilbing driver ng pamilya. Posibleng maharap sila sa reklamong paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at Frustrated Infanticide.
Nasa East Medical Center is nasa stable condition na po yung bata. So maganda rin po nangyari, at least na-rescue po agad ng maaga ng ating kapulisan yung bata.
Nasa pangangalaga ng Quezon City Police District ang sanggol na pinangalanan nilang Baby Malaya. Pero nakatakda rin siyang i-turn over sa pangangalaga ng DSWD. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.